Good morning, good morning. Mag-checking naman tayo sa ating ampalaya mga idol. Makikita natin ang mga bunga kung mayroon ba talaga mga bunga ngayon, kasi magpipitas tayo bukas. Kaya tingnan natin kung marami bang bunga kasi tuloy yung ulan dito sa amin idol. Yan po mga idol, oh, pwede na, madadala na to bukas. Ganito kalaki. So napaka-blessed ang panahon natin mga idol kasi maraming nagkaroon ng ulan. Tuloy-tuloy ang ulan, siguradong marami yung makukuha nating bunga sa ating tanim. Especially nitong ampalaya mga idol, yun, no? Mga malalaki na mga idol. So salamat talaga sa ating Panginoon na binigyan tayo ng ulan mga idol. So tingnan natin ang ampalaya na to mga idol. Ito mga idol. Oh, ito pwede na to bukas. Yan. Kaya kapag umulan mga idol, pag ang tanim ay mauulanan, sigurado po ay mabilis lumaki ang mga bunga. Katulad nito mga ampalaya mga idol, napakabilis lumaki kapag maulanan. Lalo na pag malamig ang panahon, ay napakahalaga sa tanim ang ulan mga idol. Huwag lang yung babagyo kasi masama din yan sa pananim. Pag umulan lang talaga ay yung ulan na hindi masyadong hindi tuloy-tuloy, yung paminsan-minsan lang. Kaya tumama ang ulan ngayon dito sa amin ay napakabilis lumaki yung mga ampalaya natin. Ito mga idol, oh. Yan. So madadala na to bukas. Medyo marami-rami yung mga pipitas natin bukas mga idol. Mga idol, oh. Yan, napaka-blessed. Kasi bago yung na abunuhan namin ng marami sa puno nito, siguro nababasa ng ulan ang lupa kaya mabilis ang paglaki at sumabay din ang panahon. At umulan din mula kahapon hanggang ngayon dito. Ang napaka-timing talaga. Kasi magpipitas tayo bukas ay ito po ay nasa tamang laki na po ang mga ampalaya natin. Ito lang po ang tanging inaasahan ng mga farmers, yung mga tanim natin na magbubunga ng maganda. Ito mga idol, oh, parang nalalaglag na siya, oh. Hindi nakahawak yung ano niya. Dahil mabigat po yung bunga niya. So parang siya, parang lalapat siya sa lupa. So dito ko nakikita mga idol, sa ngayong linggo na to ay dadami yung bunga ng ampalaya natin.
So it's a blessing, it's a lot of blessing. Yan mga idol. Yan. At hindi lamang mga ano, hindi lang ito mga ampalaya ang makikita natin na lumalago yung mga bunga na mga idol. Siguro by Friday, this coming Friday ay tataas pa to ang pitas natin sa ampalaya na to. By the God grace. Mga idol, oh, marami yun sa dulo mga idol, oh. Makikita naman natin. Yan oh. Marami talaga. Ayun ang maganda sa tanim, pag tatama talaga sa tiyempo, tapos sabayan natin sa ating pag-aalaga, ito ay talaga ay bibigay ng maraming bunga. Yan ang mga maliliit mga idol. Pero mga ganito mga idol ay nagkukulay dilaw ay kasama talaga to sa pag-aalaga ng ampalaya. Hindi natin maiiwasan yan. Hindi naman perpekto eh. Meron talagang ganyan. Ito malaki na eh. So hindi siya na sinaga ng araw, kaya yung kulay niya hindi siya masyadong green mga idol. Pero dating bago pa yung bunga nito. Napaka green talaga mga idol. So, hanggang dito sa kabila mga idol. Tingnan natin. Dito sa kabila. Kasi pag marami ng bunga mga idol ay nakikita natin dito sa pag dumaan tayo dito sa ano, nadaanan to papunta doon. Napakaganda tingnan po pag marami bunga. Yan mga idol oh, yung mga bunga nyo, yan. Hindi pa to masyadong marami, pero mayad na ito. Maganda na ito sa kaysa dati. Andun sa dulo mga idol ay kitang kita talaga na medyo marami-rami. Yun oh. Ito ay hindi na ito madadala sa ano, sa class A. Malamang hindi na yan madadala sa ano, market. Yan mga idol oh. Dumadami yung bunga niya. Napaka ano talaga kasi na yung ano namin, nilagyan namin ng abono yung puno niya dito. Nakita niyo ata sa una kong video na nilapag namin yung abono diyan, tapos niligan na muna namin ng tubig na may abono din at tinambakan ng lupa, at sumabay din ang magandang panahon mga idol ay napakaganda talaga. Medyo dami na yung bunga ng ampalaya natin. Yun oh. May mga putot pa nga ang mga maliliit mga idol. Yan. Yung iba nga nakatago lang oh. Yan. Yan oh.
So salamat tayo sa Panginoon mga idol. Binigyan tayo ng magandang panahon. Yun mga idol, oh. So makikita mo naman papuntang dulo, sunod-sunod na. Kasi dati talaga minsan lang nakikita mo malaki at yung bunga. Ay ito ay tulad nito. Ayan. Mga next week lalaki na to. Tulad nito mga idol. Yan, medyo marami. Yan. Kahit ibang tanim natin dito mga idol ay tumaba talaga dahil sa ulan. Yun talagang kailangan ng tanim mga idol, yung ulan. O, kinuha ko kasi nakasabit eh, ang bunga ng ampalaya mga idol kapag nakasabit ay lalo ng dulo, kapag nasabit ng dulo ay hindi na po yun is straight, talagang babaluktot yan. Eh, dapat naagapan natin pag katulad nito. Katulad nito mga idol ay nasa taas. Pag hindi natin nababa yan, sigurado babaluktot yan, hindi yan is straight. Ito, yan, no, babaluktot yan. Kaya pag hindi ka masyadong busy sa pananim mo ay mas maganda kapag chinicheck yung mga tanim. O tingnan natin dito sa kabila mga idol, yung iba naming tanim. Napakalago talaga. Ito yung kasunod mga idol, oh, sa dating pinakita kong video. Yung sitaw namin na tinira ng blight. At sa pangalawa yung tanim namin, you know, medyo mataba na siya, medyo pagapang na siya. And then dito mga idol, mayroon kami dito maganda talagang tubo niya. Maganda talaga tong tubo mga idol. Yan mga idol, oh. Yan, napakalago na sitaw na to. Ito yung maganda yung tubo mga idol, oh. Makikita mo naman, napakataba yung mga dahon niya, makalaki yung mga dahon. At saka napakalago na talaga. Yan, resulta yan ng magandang panahon mga idol. Pag ang tanim talaga tatama sa magandang panahon ay talaga naman nasusuklian ka ng tanim mo pag tumama ng magandang panahon. Yan. Ayun, makikita natin dito mga idol, oh. Kahit nga nasa ibang tanim, oh.
Ayan po mga idol, oh, sili natin ay napakagandang tubo mga idol. Kahit hindi masyado siyang ano malaki yung mga puno, pero sa hitsura pa lang nyo makikita mo na talaga. Ito yung dati mga idol, oh, hindi ko na isprayhan agad, kinain ang mga ano, yun. Isa sa mga dahilan kapag hindi mo na isprayhan, talagang matatamaan yan ng mga peste. Kinakain ng mga peste, sayang naman ang bunga ng ating tanim kapag hindi natin naalagaan na mabuti mga idol. At saka yung ano natin mga idol, oh, yung dati ay pinabayaan namin. Ngayon ay dahil po sa magandang panahon ay yun po ang tinama ng ating tanim. Ayun. So kunti lang yan ang sili natin mga idol. Ayun na po mga idol. Salamat sa inyong panahon at salamat sa patuloy na pagsuporta. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para lagi kayong updated kung mayroon tayong bagong i-upload na video. Salamat po at God bless.